<clears throat> Okay, good morning, good morning, ang sabi ni Quiz. <laughs> Kakagising ko lang eh. So, meron kasing tanong sa atin, ano daw yung ampli na gamit ko? Si kala ata ni Quiz, naka-amplifier ako dun sa last video ko nung pinapakita ko yung ano, yung timpla nung isang kanta ng December Avenue. Ito yung sinasabi ko sa'yo, Quiz, na ano ko, Bluetooth speaker. Yan, boss. Meron kasi siyang auxiliary out. So, dito ako nagsasaksak. Tapos, ayan, pakita ko kung paano yung setup ko. So, ito, yung speaker ko, yung aux out na libre sa Tank G. Tapos, yung pang-control ko ng effects, ito. Tapos, syempre, ito, yung Tank G. Kaya nasabi kong napaka-portable kasi pwede siya kahit nasan ka, kahit nasa labas. Kaya nakapag-record din ako doon sa may kotse. So, ayan, teka, saksak lang natin. Isang mabilis. Bago tayo lumayas ngayong araw. So, ito, saksak tayo dito sa in. Tapos, buksan na natin. Hindi, saksak muna tayo. Pag magsasaksak ka, quiz, dito sa may, imbis na earphones or headset, diyan ka magsasaksak ng aux mo. Tapos, syempre, dito ka na sa aux ng ano mo, speaker, kung meron ka mang speaker. So, same lang din kung ano yung timpla mo sa ano, kung ano yung timpla mo sa Tank G pag naka-earphones, ganun lang din yung ano, yung timpla mo na gagawin dito. Kasi parang kung ano yung lumalabas sa headset mo or earphones, ganun din yung lalabas dito. So, maglalagay ka pa rin ng ano, IR at saka amp simulator. So, yan. Siyempre, huwag niyong kakalimutan magtono. Napaka-importante niyang tono eh. Kasi kahit gaano kaganda gitara mo, kung wala sa tono, <laughs> di ba? Kaya dapat, lagi ka magtotono. Tapos, okay, Bluetooth. Siyempre, alam nyo na siguro, napanood nyo na sa ibang video, pag magko-connect sa Bluetooth, hold nyo lang mga 3 seconds, magbe-blink. Tapos, yan, connect na tayo dito. Saan na yun? Tank G. Connected. Yan, nag-stable na yung green. Ibig sabihin, connected na. Next, pupunta na ako dito sa application natin. Tapos, on na natin itong Bluetooth.
Connected to John Alline's iPhone.
Click ko lang to para mag-aux out. Yan. So, yan, adjust, adjust na lang ng volume. Wala yung pick ko, pambihira. Yan, oh. Ito na, nakapag-control na ako dito. Yan, di ba?
So, play tayo ng backing track. Tapos, gamit tayo dito ng yung distorted. <laughs> Diba? Tunog amplifier, diba? Play tayo ng ano. Ano ba pwede natin i-play? Ito, backing track.
Pwedeng voice to text or voice lang.
<laughs>
Thank you.
May ads.
Grabe pala, ha?
Good morning. Stop being bloated. Stop being gassy. Stop being heavy with Dulcolax. Get overnight constipation relief that works naturally with your body.
Walang pang premium. <laughs>
Feel like after.
Ayan, to. Ganda gawan to eh. Ito, Police Heart. Yon. So, yun yung setup ko, guys. Yun yung, ano, yun yung akala mo amplifier. <laughs> Ito lang yun, oh. Na, diba, napakaliit lang. Pero, yun nga, small but terrible. Pwede mo rin itong gamitin or pwede ka rin gumamit ng mga ibang ganitong speaker. Basta merong auxiliary out, pwede mo na yung saksak dito sa may earphones or headset na out sa Tank G. So, kahit maliit lang, bili ka lang ng ano, yung marami namang ganito na ano eh, na Bluetooth speaker or ganitong klaseng speaker na may ganitong out. Basta maghanap ka ng merong auxiliary out para magamit mo siya kahit yan, nakaupo ka dito sa sopa, kahit outdoor yung gawin mo, magagamit mo siya. So, ano siya, napaka-portable, lalo na kung ano, practice-practice lang. Ayun, sana nakatulong tong video na to, guys. Peace!